Maging akin ka lamang.
Isang akda mula sa panulat ni Miss Honeyhearts.
Ang ikadalawamput dalawang kabanata.
Bumagsak ang balikat ko at agarang binawi ang kamay ko mula sa pagkakahawak ni Daddy pagkatapos ng narinig ko. Tila ba nagpanting ang tenga ko sa sinabi niya.
Natasha, na pinag-isipan namin itong mabuti. Para sa ikabubuti ng lahat, magpapakasal kayo ni Chance. Hindi rin ito madali para sa amin ng mommy mo, pero ito ang kailangan. Sana maintindihan mong ginagawa namin ito.
Para sa ikabubuti ng lahat? Para sa ikabubuti ng reputasyon ng pamilyang ito at pamilyang Scottville? Para sa ikabubuti ng negosyo? Paano naman ang para sa ikabubuti ko ha, Daddy? Paano naman ako? Paano ang hustisyang dapat na matamo ko dahil sa ginawa sa akin ni Chance? Paano ako, Daddy? Paano ako? Galit na galit na humahagulgol ako. Ang marinig na ipapakasal ako ng sarili kong mga magulang sa taong siya pa mismong sumira ng tiwala ko ay isang napakalaking kalokohan.
Puwana.
Umiiyak na dinaluhan ako ni Mommy. Niyakap ko ito habang iyak ako ng iyak. Mommy, sabihin ninyong hindi totoo ang sinabi ni Daddy. Sabihin ninyong hindi totoong ipapakasal ninyo ako sa Chance na yon, May.
Anak,
Marahang hinagod niya ang likod ko.
kailangang panindigan ni Chance ang ginawa niya sa'yo kaya magpapakasal kayo.
Marahas na kumawala ako sa yakap at masakit na tiningnan siya. Pati ba naman ikaw, May? Pati ba naman ikaw kampi din sa plano nilang pagpapakasal ng kaisa-isang anak mong babae sa taong dumukot sa kanya? Pati ba naman ikaw?
Natasha, hindi namin ito ginagawa para lang sa ikabubuti namin. Ginagawa namin ito para sa'yo. Handang panagutan ng pamilyang Scottville ang ginawa ng anak nila sa'yo. Kaya anak, pakinggan mo sana kami.
Masakit akong tumango-tango. I know it now. In order to save this name's grace and for the sake of business, kailangan ninyo talaga itong gawin. Nevertheless, minding or not, how would I feel towards your decision? Kasi ano lang naman ang nararamdaman ko kumpara sa napakalaking potential business deal ninyo sa pamilyang yon, diba? Tumakbo ako papunta sa taas at malakas na padabog na sinarado ang pinto ng kwarto ko. Umiyak ako ng umiyak. I can't believe it. I just can't believe that my own parents are wanting me to tie knot with the man who just kidnapped me.
Natasha?
Narinig kong kumakatok si Leven.
Natasha, buksan mo ito, please. You can talk to me. You know you always can.
Patuloy niya. Pinahid ko ang mga luha ko at naglakad papunta sa pinto para pagbuksan siya. Lev, niyakap ko siya ng mahigpit at humagulgol ako sa balikat niya.
Hush, it's okay, Nati. It's okay.
He comforted me with warmth and genuine sympathy. Lev, narinig mo naman, diba? Ipapakasal ako nina Mommy at Daddy sa walang hiyang yon. Paulit-ulit kong sinabi nang maupo kami sa mahabang couch.
Tumango siya, nag-igting ang panga.
Parang hindi rin ako makapaniwala.
Lev, mahigpit na hinawakan ko ang kanyang mga kamay. Lev, tulungan mo ako. Mahal mo naman ako, di ba? Lumayo na tayo dito. Ilayo mo na ako rito. Ayokong magpakasal sa taong iyon. Ayokong mapunta sa taong nagkulong sa akin. Magiging miserable ako. Magiging miserable ang buhay ko. Please, Lev. Magpakalayo-layo na tayo. Itanan mo na ako, please. Wala na akong pakialam kung magmukha akong desperada. Ayoko talagang maikasal kay Chance. Ayokong pumayag na lang sa gustong mangyari ng mga magulang ko at mga magulang ng walang hiyang yon.
Natasha!
Maingat at marahan niyang binawi ang kanyang mga kamay mula sa akin.
Alam mo namang mahal kita dahil kaibigan kita at halos kapatid na ang turing ko sa'yo, di ba? Pero, pero Nat, ang itanan ka? Hindi ko kayang gawin yon. Hindi pa ako handang pumasok sa ganong responsibilidad. At lalong hindi ko kayang gawin ito sa mga magulang mo dahil alam kong pinagkakatiwalaan nila ako ng labis.
Bumagsak ang mga balikat ko. Pakiramdam ko pa nga'y lahat ng pag-asang nasa puso ko naglaho na lang na parang bula.
But don't worry. Tutulungan kitang kausapin ang mommy at daddy mo. Tutulungan kitang pakiusapan sila na huwag kang ipakasal sa taong yon.
Kaibigan at parang kapatid mo lang ako? I cut him with all the bitterness in my heart. Bakit, Levin? Bakit hindi pwede? Dahil ba kay Farah? He looked apologetic.
Natasha.
I smiled in pain. My tears kept falling. Alam ko na ngayon kung bakit ayaw na ayaw sa'yo ng best friend ko para paglaanan ko ng pagmamahal ko. I finally figured it out why Eden always doesn't want Levin for me. It's because she already knows that this guy can't hold me, lalo na sa panahong kailangang-kailangan ko sana ng tulong niya. You're not worth it, Levin. Ang laki kong tanga na umasa at nagmahal sa'yo sa loob ng maraming taon. Nagulat siya sa revelasyon ko at nalungkot. Leave now. Umalis ka na at huwag ka na ulit magpapakita pa sa akin. Mahina ngunit mariin kong pagtataboy sa kanya. He tried to reach for my hand, but I harshly pushed it away. Umalis ka na, Levin.
Natasha, please.
Umalis ka na! Nagtaas na ako ng boses at kinaladkad siya palabas ng kwarto ko. Umalis ka na rito! Umalis ka na! Wala rin siyang nagawa kundi sundin ako. Lumabas siya ng kwarto ko at umalis na hindi lang sa bahay namin, kundi pati na rin sa buhay ko. Hindi na kita kailangan! Huwag ka nang babalik pa kahit kailan. You're useless! You're not even worth it! Sigaw ko. Itinapon ko pa ang isang unan sa pintong nakasarado pagkalabas niya. I cried hard. I felt so broken-hearted, down and betrayed. Bakit ba lahat na lang ng mga tao sa paligid ko'y gustong saktan ako? Anong ginawa ko? Anong kasalanan ko sa kanila? Bakit ako pinarurusahan ng ganito? Sumalampak ako sa kama at patuloy na iniyak ang lahat.
Staring at the moonlight, she dances on the floor. Memories keep flooding, can't take it anymore. Whispers of the night bring echoes from the past. Promises we made, a love that didn't last. In the silence of the evening, I hear your voice call. Walls that saw our passion, now witness our fall. Fragile like a teardrop that glistens in the air. Tonight I'm just a shadow of dreams we used to share. When love fades like the setting sun, holding on to moments when we were one. Heartbreak sings a lonely lullaby. In the end we just say goodbye.
Itutuloy. Abangan ang susunod na kabanata.
Every word a dagger where solace can't be found. Running through the autumn leaves, cold beneath my feet. Lost in the reflection where love and sorrow meet. Echoes in the hallway bring ghosts of our embrace. Falling through the cracks of time, lost without a trace. Holding out for reasons in a world built on lies. In the ashes of the love we let die. When love fades like the setting sun, holding on to moments when we were one. Heartbreak sings a lonely lullaby. In the end we just say goodbye. When love fades like the setting sun, holding on to moments when we were one. Heartbreak sings a lonely lullaby. In the end we just say goodbye.